Sangandaan, Kamatayan, at Talinhaga ng Gamu-gamo.
Nabubuhay ng parang panaginip, kung pwede lang wala
Tihaya'y nadakip sa singsing ng ningas, ang kinakatawa'y mithing walang wagas. Isang karangalan sa ating nilikha, hininga'y malagot para sa adhika.
Nakita ng lahat ng gusto, di akalaing makakamit ito. Sana'y di na magising, wag mo na akong gigisingin. Sana'y di na magising. Paano kung hindi na
Hangarin ng inay sundin kanyang payo, nang di matulad sa batang gamu-gamo. Lahat ng gawin niya nagmula sa puso, kanyang munting buhay ang kanyang regalo.
Meron pa nga bang pag-asa? Pag-asa.
Payo nila'y para sa ating kaligtasan, pagsuway dito ay isang kapangahasan. Sumunod sa ama't inay, kailangan nang di humantong sa hapis kamatayan.
Pwede bang magpakulong habang buhay? Pwede ba o pwede ba? Sang-ayon ka bang isugal
Huwag nating suwayin tagubilin nila, baka buhay natin mapunta sa wala. Huwag mapangahas sa isang desisyon, sundin nararapat at ang naaayon.
Paano kung hindi na makamit ang pangarap na minsan
Panlabas na anyo, di magpapatukso. Sa aking desisyon, dapat ay pagtanto. Di padalos-dalos, ngunit di susuko. Tama'y paglalaban hanggang sa ating dulo.